Pinagbabantaan mo ba ako? Ha?
Hindi kita pinagbabantaan! Inaabiso ko lang ang maaaring mangyari sa iyo.
Good morning, boss. Magandang umaga. Magsiupo kayo. Meron yata tayong bagong panauhin.
Don Carlo, ipinakikilala ko sa inyo si John Van Game.
John Bading?
No, Jean-Claude Van Damme.
Mm-hmm.
Siya nga pala, si John, ang ating Asian Connection. Ngayon, pag pinagsama natin ng drugs at kidnapping, madaling uunlad ang ating organisasyon.
<laughs> Talagang tuso ka. Daig mo si Pretty Boy.
Alam mo naman ako pagdating sa ganyan. Don't you worry. Just leave everything to me. Ngayong wala na si Pretty Boy, magagawa na natin ang gusto natin.
Yan ang akala nyo.
Hay!
Hop! Hmm. Hmm. Ano? Ah! Ah! Akin yan!
Ah!
Ah! Ah! Eh. Hmm. Doon.
Ang sino man sumuway sa patakaran ko, ako na ang huhukay ng libingan niyo.
Si Pretty Boy buhay? Ano? Buhay si Pretty Boy!
Pinagbabantaan mo ba ako? Ha?
Hindi kita pinagbabantaan! Inaabiso ko lang ang maaaring mangyari sa iyo.